Isang mainit na hapon ng August 1966, isang 18-year-old na lalaki na si Jorge de Costa naisipang mag-shortcut papauwi. Dumaan sa matarik, madamong parte ng Morro de Vintem, isang burol kung saan matatanaw ang Rio de Janeiro. Ilang beses na siyang dumaan dito, ngunit sa pagkakataong ito, iba ang pakiramdam. Mabigat ang hangin, di pangkaraniwang katahimikan at ang karaniwang ugong ng mga insekto, tumahimik. At doon niya nakita ang mga ito. Dalawang lalaki ang nakahandusay sa damuhan, tila natutulog lamang sa ilalim ng bukas na kalangitan. Pero tila may mali. Kahit sa malayo ay kita yan ni Jorge, tila naninigas ang kanilang mga katawan, alanganin ang pagkakapwesto. Parehas nakasuot ng gray suit, formal, may kaunting lukot. Ngunit ang nakalagay sa kanilang mga muka ang nagdulot ng kilabot kay Jorge. Makapal, hindi maayos ang pagkakagupit, mga lead or tingga na maskara nakapiring sa kanilang mga mata. Nag-alangan siyang lapitan ang mga ito, nanginginig ang mga daliri ng sinubukang hawakan ng pulso ng isa sa mga lalaki. Walang pulso. Napaatras siya, napabuntong hininga. Napansin niya ang isang notebook sa tabi ng katawan. Doon nakasulat sa Portuges isang nakakapagtatakang mensahe, gaya ng eksena sa harapan niya.
16:30, be at the specified location. 18:30, ingest capsules. After the effect, protect metals. Await signal, mask.
Mabilis naman dumating ang mga pulis matapos humingi ng tulong ni Jorge. Ang eksena ay kakaiba para sa kanila. Walang mga palatandaan ng struggle, walang mga sugat, walang mga palatandaan kung ano ang nangyari. Kalaunan ng dalawang lalaki nakilala bilang sina Manuel Pereira da Cruz at Miguel Jose Viana, parehong mga electronics technician mula sa Campos Dos, Goytacazes, isang bayan ilang kilometro ang layo mula sa northeast ng Rio de Janeiro. Nang inimbestigahan ng kanilang mga ikinilos bago sila namatay, nadagdagan ng misteryo. Ilang araw bago matagpuan ang kanilang mga bangkay, sinabi ng dalawang lalaki sa kanilang mga pamilya na pupunta sila sa Sao Paulo upang bumili ng mga materyales para sa kanilang trabaho. Ngunit sa halip, nakita silang bumibili ng mga waterproof na kapote. Pagkatapos ay sa isang bar, nakita sila ng ilang mga saksi na tila balisa, panay ang tingin sa kanilang mga relo. Huli silang nakita ng isang bus driver na patungo sa Morro do Vintem. Sinabi ng mga saksi na kabado ngunit determinado ang dalawang lalaki. Ngunit ano ang nangyari pagkatapos silang umakyat sa burol na iyon?
Hindi matukoy ng medical examiner ang sanhi ng kamatayan. Walang sugat, walang senyales ng struggle at katakatakang walang bakas ng lason sa kabila ng misteryosong pagbanggit ng mga kapsul sa kanilang notebook. Ang mga lead mask ay isa pang palaisipan. Handmade ang mga ito, ginupit mula sa manipis na piraso ng metal na tila idinisenyo upang harangan ng liwanag. Bakit kaya? Agad naman nagkaroon ng ilang theories, gaya ng science experiment gone wrong. Electronics experts kasi ang mga lalaki. Nagtetest ba sila ng ilang mapanganib na radiation devices? Kaso walang equipment ang nakita malapit sa kanila. UFO encounter. May ilang locals na nagsabing nakakita sila ng ilang strange lights sa burol ng gabing iyon. Sinusubukan ba nilang makipag-usap sa isang extraterrestrial? Nandyan din ang occult ritual, ang cryptic instructions sa notebook, mga capsules, mga metal, naghihintay ng isang signal ay halos ritualistic. Bahagi ba sila ng isang secret society o fringe scientific group? Ang pinakakakilakilabot na teorya ay nagmula sa isang kakilala daw ng dalawang lalaki. Sinabi niya na sina Manuel at Miguel ay mahilig sa pakikipag-usap sa iba't ibang otherworldly entities gamit ang kakaibang mga electrical devices. Lumipas ang mga buwan, nanlamig ang kaso, walang lumitaw na bagong ebidensya at walang makapagpaliwanag sa nangyari sa dalawang lalaki. Tapos ay nakatanggap ng isang tip ang isang journalist na nag-iimbestiga sa kaso. Isang anonymous caller, distorted ang boses at mechanical. Ito ang kanyang sinabi.
They weren't the first.
Naghanap siya ng ilang kaparehas na kaso at nakita niya ang kaso ni Hermes Luis Feitosa, isa ding electronics expert, natagpuan ding patay sa isang remote na lokasyon noong 1962. Nakita nakasuot din ng lead mask at itinuring aksidente ang pagkamatay niya ng mga panahong iyon. May nadiskubre ba si Miguel at Manuel na hindi dapat? Isang bagay kapalit ng kanilang buhay? O mas masahol pa, isang bagay na naghihintay sa kanila sa burol na yon? Ang mga sagot sa mga tanong ay namatay kasama nila. Hanggang ngayon ang misteryo ng lead mask na nanatiling unsolved, ngunit hindi lahat ng misteryo nag-iiwan ng mga katawan. Minsan, nawawala na lang ang mga tao nang walang anumang bakas. Ang ilang mga kaso sa history minulto ang buong bansa gaya ng pagkawala ng tatlong bata mula sa isang beach sa Australia noong 1966. January 26, 1966, Australia Day. Napakainit ang panahon sa Adelaide. Punong-puno ang beach ng mga pamilyang nagsasaya sa holiday. Para kay Jane, Amna at Grant, perpekto ang araw para sa isang adventure. Ang kanilang ina, si Nancy, pinanonood sila habang paalis patungo sa Glenelg Beach, mahigit isang milya lamang ang layo.
Maikling paglalakbay, nagawa na nila ito noon. Si Jane na siyang mature na para sa kanyang edad, ang responsable para sa kanyang mga nakababatang kapatid. Sasakay sila ng bus, magsiswimming sa beach at uuwi ng tanghali. Bago umalis, hinalikan sila ni Nancy at hindi na niya muling nakita mga ito. Lumipas ang tanghali, 1:00, 2:00, sinubukan ni Nancy na manatiling kalmado. Kinukumbinsi ang sarili na maaaring nakalimutan lamang ng mga bata ang oras. Pagsapit ng 3:00, tinawagan niya ang kanyang asawang si Jim na nagmamadaling umuwi at direktang nagmaneho patungo sa beach. Ngunit wala ang mga bata doon. Tiningnan ni Jim ang mga kalapit na kalye, mga hintuan ng bus, maging ang mga lokal na tindahan. Nawawala ang mga bata. Sa pag-iimbestiga ng mga pulis, ilang witnesses ang nagbigay ng pahayag. Ang mga bata nakita ng ilang tao sa beach, nakikipaglaro sa isang lalaki, may blonde na buhok, payat at matangkad, nasa mid-30s ang edad. Tila komportable ang mga bata na kasama ang lalaki, nakikipagtawanan, sumusunod sa kanya. Naaalala ng isang tindero na bumili si Jane ng meat pie at soft drink. Katakataka ito dahil hindi sila binigyan ni Nancy ng pera para sa pagkain. Binigyan ba sila ng pera ng lalaki? Kusa ba silang sumama sa kanya? Huling nakita ang tatlo 2:00 ng tanghali nang ang isang lokal na kartero na personal na nakakakilala sa mga bata ay nagsabing nakita niya silang naglalakad na magkakasama palayo sa dalampasigan. Mukha namang masaya sila at kalmado, tapos ay wala na. Isang nakakatakot na teorya ay nagsasabing kilala ng mga bata ang lalaki. Kung nakilala na niya ang mga bata bago ang araw na iyon, marahil sa ilang paulit-ulit na pagpunta ng mga bata sa beach, maaaring lubos silang nagtiwala sa kanya. Ang ilang mga investigador nag-speculate na ang mga bata ay dinukot ng isang child trafficking ring, posibleng lumipat sa interstate o kahit sa ibang bansa bago pa man nalaman ng pulisya kung ano ang nangyari. Makalipas ang ilang dekada, 2018, isang dating factory owner na nagngangalang Harry Phipps ang naging pangunahing suspect. Nakatira siya malapit sa Glenelg Beach. Sinabi ng kanyang anak na nakita niya ang tatlong bata sa kanilang bahay ng araw na yon. Dalawang lalaki pa ang nagsabing inupahan sila upang maghukay ng butas sa property ni Phipps sa panahong nawala ang mga bata. Hinukay ng mga pulis ang site, ngunit wala silang nakita. Noong 1968, 2 taon pagkatapos ng pagkawala, nakatanggap ng liham si Nancy Beaumont. Sinabi sa sulat na siya ay si Jane Beaumont. Sinabi niya na buhay siya at ang kanyang mga kapatid, ngunit hawak sila ng mga nagkidnap sa kanila. Kasama sa liham ang mga detalye tungkol sa pamilya na hindi alam ng publiko. Nagkaroon ng pangalawang liham sa pagkakataong ito ay mula sa lalaking may hawak di umano sa mga bata.
Handa raw siyang ibalik ang mga ito kung makikipagkita si Nancy sa kanya sa isang partikular na lokasyon. Desperado, pumunta si Nancy. Ngunit walang nagpakita. Makalipas ang ilang taon sa pamamagitan ng forensic analysis nalamang hoax lamang ang mga sulat. Sinulat ito ng isang problemadong binatilyo at ang mga batang Beaumont nawawala pa rin. Bago ang Beaumont Case, ang Australia ay isang bansa kung saan malayang gumagala ang mga bata, naglalaro sa daan, mag-isang sumasakay sa mga pampublikong transportasyon. Nagbago ang lahat ng ito nang dahil sa kasong ito. Nawala ang pagiging inosente ng bansa. Sa ilang dekada, takot ang mga magulang na maaaring sapitin din ito ng kanilang mga anak. Si Jim at Nancy iniiwan nilang hindi nakalock ang kanilang pinto sa gabi. Baka sakaling mahanap muli ni Jane, Amna at Grant ang daan papauwi. Ngunit wala. Ang misteryong ito nananatiling unsolved. Ngunit ang Australia ay hindi lamang ang lugar kung saan hinarap ng isang pamilya ang ganitong klaseng pangyayari. 2 dekada bago ang Beaumont Case, sa isang tahimik na bayan sa Amerika, isa pang pamilyang nawala ng kanilang mga anak. Hindi sa alon ng karagatan, kundi sa apoy. At ang dapat sana ay isa lamang malinaw na trahedya ay naging isang bagay na mas misteryoso dahil sa kasong ito, walang mga bangkay sa abo. Hindi lamang sila namatay, naglaho sila. Christmas Eve 1945, isang bahay sa labas lamang ng Fayetteville, West Virginia, bisperas ng Pasko, ang Sodder Family, si George at Jenny at 10 nilang anak, nagtipon sa paligid ng Christmas tree. Ang mga bata gusto magpuyat at pumayag naman ng kanilang inang si Jenny. Pagsapit ng hating gabi, karamihan sa pamilya ay natulog na, ngunit 5 sa mga anak ng Sodder Family, sina Maurice, Martha, Louise, Jenny at Betty ay nanatili sa ibaba. At iyon na ang huling pagkakataong nakita sila ng kanilang mga magulang. Alauna ng madaling araw, nagising si Jenny Sodder sa ring ng telepono. Bumaba siya para sagutin ito. Boses ng isang babae, kakaiba at hindi pamilyar. Naghanap ng taong hindi kilala ni Jenny. Ang background nagmumungkahi na nasa isang party ang babae, may nagtatawanan at tunog ng mga baso. "You have the wrong number." Yan ang sabi ni Jenny. Ibinaba ang telepono. Bago siya bumalik sa taas, may napansin siyang kakaiba. Bukas pa rin ang mga ilaw, nakabukas ang mga kortina, ang mga batang naiwan para magpuyat ay wala kahit saan. Sa kabila niyang bumalik si Jenny sa itaas at natulog muli. Makalipas ang 30 minuto, muli siyang nagising. Sa pagkakataong ito ay sa amoy ng usok. Nagsimula ang apoy malapit sa opisina ni George. Mabilis na kumalat ang apoy, tinupok ang hagdanan at natrap ang 5 sa mga bata sa mga kwarto sa itaas. Si George at Jenny nagsisigaw, tinatawag ang mga bata, ngunit walang sumagot.
Lalong lumakas ang apoy. Tumakbo si George palabas para kunin ang kanyang hagdan para marating ang ikalawang palapag. Ngunit nawawala ang hagdan. Pumunta siya sa kanyang truck, maaari niyang imaneho ang isa sa ilalim ng bintana, umakyat sa itaas at hilahin ang mga bata palabas. Ngunit ayaw mag-start ng sasakyan. Sinubukan ni Jenny na tumawag ng tulong, ngunit patay ang mga linya ng telepono. Sa ilalim ng isang oras, ang bahay ng Sodder family naging abo. Dumating ang mga bumbero makalipas ang 7 oras. Huli na ang lahat. Habang sinisiyasat ng mga bumbero ang nasunog na bahay, inaasahan nilang makakakita sila ng mga buto kahit ilang piraso lang ng 5 batang nakulong sa itaas. Ngunit wala silang nakita. Wala ni isang buto. Wala ni isang katawan. Ang opisyal na statement, ang mga bata'y nasunog ng tuluyan, walang iniwan na bakas. At mahirap paniwalaan yan para kay George at Jenny. Pagkalipas ng ilang araw, ang nawawalang hagdan natagpuang itinapon sa isang pilapil, malayo sa kung saan ito dapat nakalagay. Napag-alaman ding may pumutol pala ng linya ng telepono kaya hindi ito nagamit ni Jenny. Ilang linggo ang lumipas, may mga taong nagsabing nakita nila mga bata. Isang babae nagtatrabaho sa isang tourist stop ang nagsabing nag-serve siya ng almusal sa 5 bata na tugma sa description ng mga bata. May kasama daw ang mga ito na 2 lalaki at 2 babae. Isang hotel worker din sa Charleston, West Virginia ang nagsabing nakita daw niya mga bata. May kasamang mas nakakatanda na nakakapagsalita daw ng Italiano. 2 dekada pagkatapos ng sunog, nakatanggap si Jenny Sodder ng isang walang markang sobre. Sa loob may larawan ng isang binata na may maitim na buhok at malalalim na mata. Kakilakilabot na kamukha ng nawala nilang anak na si Louis Sodder. Sa likod ng litrato may nakasulat na mensahe.
Louis Sodder, I love brother Frankie, Ilil Boys, a 90132 a 35.
Walang sino man ang nakaisip kung ano ang ibig sabihin nito. Ginugol ng mag-asawang Sodder na natitirang bahagi ng kanilang buhay sa paghahanap sa kanilang mga anak, at habang walang nakakaalam ng eksaktong nangyari noong gabing iyon, may ilang mga teorya. Si George Sodder kilala sa pagsasalita laban kay Mussolini at sa Italian Mafia. Naniniwala ang ilan ng kanyang mga anak ay kinidnap bilang paghiganti at pinalaki sa ilalim ng mga bagong identity. Dahil sa mga sightings sa mga witnesses, ang mga nawawalang labi at ang mga misteryosong litrato, pinaghihinalaan ng ilan na ang mga bata ay dinukot at ibinenta sa isang child trafficking network. Noong 1960s, isang lalaki ang nagpahayag ng isang deathbed confession. Tumulong daw siyang sunugin ang bahay ng mga Sodder at ang mga bata ayon sa kanya ay nakaligtas. Ngunit namatay siya bago pa niya ito lubusang maipaliwanag.
Namatay si George Sodder noong 1969, hindi nalaman ang katotohanan. Nagpatuloy naman si Jenny sa paghahanap, nakasuot ng itim araw-araw sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Ang tahanan ng Sodder ay hindi na muling itinayo. Sa halip, ang pamilya ay nagtayo ng isang higanting billboard na may mukha ng kanilang mga anak, naghahanap ng mga sagot. Nakatayo ito ng ilang dekada, isang tahimik na paalala na kung minsan ang pinakamasamang bahagi ng isang misteryo ay hindi ang kung ano ang alam mo, kundi ano ang hindi mo alam. Ang nawawalang anak ng Sodder family, hindi na natagpuan. Ngunit ano ang mangyayari kapag may naglaho real time sa harap mismo ng mga kamera sa ilalim ng sikat ng araw, walang iniwang bakas, kundi takot at haka-haka. 70 years matapos mawala mga bata ng Sodder, isa pang pagkawala ang pinagkaguluhan sa internet. Isang lalaki ang sasakay sana sa eroplano, pumasok sa isang paliparan at hindi na muling nakita pa. Ang kanyang mga huling sandali ay nakuha na sa surveillance footage at tila isang bangungot ang nakuna ng kamera. Isang masayang bakasyon sana para kay Lars Mittank, isang 20-year-old na German, naglakbay sa Varna, Bulgaria para sa isang summer trip kasama ang kanyang mga kaibigan. Isang linggong inuman at tawanan hanggang sa nagbago ang lahat. Isang gabi habang nasa isang bar, nakipagtalo si Lars sa isang grupo ng mga lalaki tungkol sa soccer. Nauwi sa karahasan, nasuntok si Lars sa ulo. Noong una tila minor lamang ang injury, namamaga ang kanyang tenga. Ngunit nang nagpatingin siya sa doktor, na-diagnose siya na may ruptured eardrum. Pinayuhang huwag muna lumipad papauwi dahil ang air pressure maaaring makapagpalala ng kanyang injury. Walang choice ang kanyang mga kaibigan kundi iwan siya. Mananatili si Lars, magpapahinga ng ilang araw at lilipad ng mag-isa pauwi. Nag-check-in siya sa isang murang motel malapit sa airport. At iyon ang una niyang pagkakamali. Nang gabing iyon, tinawagan niya ang kanyang ina, bakas ang panik sa kanyang boses.
I don't feel safe. I need to get out of here.
Tinanong siya kung ano ang problema, ngunit hindi siya sumagot. 1 a.m. nagpadala si Lars ng isang text. Hindi siya nagpaliwanag. Makalipas ang ilang oras, tumawag ulit siya, bumubulong sa telepono.
Mom, they're after me. I have to leave.
Umalis si Lars sa motel sa kalagitnaan ng gabi. Nakunan siya ng mga security camera na naglalakad sa mga pasilyo, mukhang paranoid, sumilip sa mga sulok na parang may sinusundan, hanggang sa nawala na lang siya sa dilim.
Kinaumagahan, nakarating si Lars sa Varna Airport, tila handa na lumipad pa uwi. Nakuna ng mga surveillance camera ng airport ang bawat galaw niya. Noong una parang normal lang ang lahat. Nakipag-usap siya sa isang doktor sa paliparan tungkol sa kanyang injury. Tapos biglang natigilan siya. May nagpasindak sa kanya. Nanlaki ang mata. Tapos bigla siyang tumakbo. Iniwan ang bagahe. Wala ang kanyang pasaporte. Nang walang isang salita, si Lars Mittank ay tumakbo palabas ng paliparan. Tumakbo sa mga automatic doors, tumawid sa parking lot at patungo sa wilderness. Nakuha ng mga kamera ang kanyang mga huling sandali. Mabilis na tumatakbo si Lars patungo sa kakahuyan, tumalon sa isang bakod, pagkatapos ay naglaho. Hindi na siya muling nakita pa. Naniniwala ang ilan na nasa panganib talaga si Lars, na ang mga lalaki mula sa bar ay tinugis siya o siya ay nakasaksi ng isang bagay na hindi niya dapat makita. Pero kung may humahabol sa kanya, bakit hindi sila nakita ng security sa airport? Ang isa pang teorya ay uminom si Lars ng gamot, kusa man o hindi, na nag-trigger ng paranoia. Ang ilang mga substances ay maaaring magdulot ng pansamantalang psychosis na nagpapaniwala sa isang tao na may sumusunod sa kanya. Ngunit noon pa man, hindi kailanman gumamit ng droga si Lars. Isang seryosong injury ang ruptured eardrums. Maaari kayang nag-cause ito ng brain damage na nauwi sa disorientation at hindi makatwirang takot. Ngunit kung ganoon nga, saan siya nagpunta? Naniniwala naman ang ilan na si Lars mismo ang nagsagawa ng sarili niyang pagkawala, na ayaw na niyang bumalik sa kanyang buhay sa Germany at sa halip ay pinili niyang maglaho. Pero bakit siya tumakbo sa kakahuyan nang walang daladalang kahit ano? May isa pang huling detalye na nakadagdag sa misteryo ng kaso. Bago umalis si Lars sa motel, sinabi niya sa kanyang ina ang isang bagay na nakakabahala.
A man came into my room. I don't know who he was.
Paranoia ba ito? O talagang may sumusunod sa kanya? Ang ina ni Lars Mittank ay hindi tumigil sa paghahanap. Taon-taon, sinusubaybayan niya ang mga posibleng sightings. Ngunit ang lalaki sa footage ng paliparan ang tumakbo mula sa isang bagay na hindi nakikita, hindi na muling natagpuan. Lumipas ang mga taon, kumukupas sa mga ebidensya. Gayunpaman ang mga kwentong ito, hindi makakalimutan. Dahil kapag ang isang tao ay nawala ng walang bakas o namatay sa imposibleng mga circumstances, ang mga tanong ay hindi basta-basta nawawala. At paanong naglalaho ang isang tao kahit na sa mundong puno na ng kamera, saksi at digital footprints? Marahil nariyan lang ang katotohanan o marahil ang ilang misteryo, hindi talaga nakatakdang malutas. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.